Okay, mag-a-adjust po ako ng, or i-check ko yung auto-lube or yung 2T pump adjustment niya. Kasi may tamang setting din po yon. May tamang proseso rin ng pag-set. Kasi nung last na ginamit ko siya, pinandar ko, medyo mausok. Ewan ko kung dahil sa pagkaka-stock niya or baka wala sa tamang setting yung 2T pump natin. So i-check natin. Nandito kasi yung kanyang 2T pump. Buksan lang natin. Meron siyang takip. Okay. So makita po natin, nandito po yung kanyang 2T pump. So kung titignan po natin dito sa kanyang 2T pump, meron po siyang markings. I-zoom po natin. Makita nyo po dito sa kanyang arm, meron siyang guhit dito at sa magkabilang side may dalawang tuldok. Tapos meron po siya dito parang may guide din po siya dito. Kasi po meron kang pagtatapatin dyan. Bali ito po, kailangan itapat mo siya dyan sa guhit dito rin sa kanyang parang guide. Ngayon, paano po gawin yan? Ang tamang pagsiset po niyan actually may kinalaman po sa carburetor, stock carburetor nitong Suzuki X4. Dahil dun sa stock carburetor, dun sa may piston po nung or throttle valve dun sa stock carburetor ng Suzuki X4, meron po dong markings na magsisilbing guide para may set po ito. Kasi po kapag pinipiga natin yung throttle nitong Suzuki X4 or mga 2-stroke na may 2T pump, kasama po sa kanyang throttle cable itong 2T pump. Sige, Adol, pigahin mo ngayon. Okay, mapapansin niyo po, ayan, pinipiga po yung silinyador, yung throttle. Ayan. Sige. Kung mapapansin niyo po, gumagalaw din itong 2T pump, yung arm niya. Kasi ang mga throttle cable po ng mga 2-stroke na may auto lube, parang 2-in-1 din, split. Mayroon po siyang papunta dun sa carburetor at meron siyang papunta dito sa 2T pump. Kasi sabay po yan na gumagalaw kapag pinipiga yung throttle. So sa carburetor, tumataas yung piston ng carburetor or yung throttle valve ng carburetor. At kasabay po nun ay yung paggalaw din po nitong 2T pump arm para bumomba po siya ng 2T papunta sa makina. So papakita ko po sa inyo yung markings na sinasabi ko dun sa may stock carburetor ng Suzuki X4. Okay, buksan naman natin itong kanyang carb cover. Ito po palang Suzuki X4, ang kanyang carburetor nandito sa gilid. Yung dalawang common po ng klase ng two-stroke intake system or mechanism, meron tayong tinatawag na reed valve saka rotary valve. Ito po kasing Suzuki X4 ay rotary valve. So pagka mga rotary valve po, kagaya rin ng Kawasaki HD3, nasa gilid po ang kanyang carburetor. So dito po yung intake niya sa gilid. Mahigpit. Yan. Okay, ito po yung tinutukoy ko kanina na marking dito sa piston or throttle valve ng ating stock carburetor ng Suzuki X4. Ito po itong bilog na ito. Paano po ito magsisilbing guide sa pag-adjust natin or pag-set natin ng ating 2T pump? Ang kailangan pong mangyari ay may position natin itong dot na ito dito sa upper part ng ating carburetor intake port. Ipipitin lang po natin itong throttle. Yan. Tapos dapat nandyan po siya sa position na yan. So kailangan po natin nakasama dito na maghahawak niyan. Habang nandyan po siya sa position na yan, dapat yung dalawang guhit dun kanina sa ating 2T pump, kailangan magka-align po sila. Okay yan, nagtawag po tayo ng kasama natin na pipihit ng throttle. Okay idol, pihitin mo yung throttle. Tapos i-position mo yung dot dun sa may taas ng bunganga ng carb. So kung titignan po natin, mukhang nasa tamang setting naman po itong ating unit. Kasi yung guhit sa kanyang 2T pump arm, saka dun sa guide niya rin dito na guhit, ay magkatapat naman po siya. Okay. So all goods naman po siya. If ever naman po na hindi po magkatapat ito, so ang pag-adjust po nito ay dito po sa kanyang adjuster dito sa taas. So papalugan na lang natin itong parang lock nut niya na 12 mm yata to, o 12 mm. At tapos pipihitin lang po natin siya hanggang sa magtapat po yung guide sa arm niya at saka dun sa marking dun sa tabi niya. Naging medyo mausok lang siguro siya nung una kasi matagal na hindi nagamit, baka Parang nagpondo siguro ng 2T dun sa kanyang carburetor, kaya medyo mausok. Obserbahan ko muna kasi pwedeng ang cause din nun ay dahil tumigas yung ating gasket saka mga seal sa rotary niya. Kaya yung langis dito sa kanyang transmission ay humahalo na. Kaya baka kumakain na siya ng langis. Pero obserbahan muna natin kasi yung ating, hindi naman siya overfeed ng 2T kasi tama naman yung ating adjustment sa kanyang 2T pump. So yun lang po. Ganun po yung proseso ng pagsiset ng 2T pump ng ating Suzuki X4. So applicable din po to sa HD3 at saka sa RXT. Malamang yung kanilang mga 2T pump ay meron din pong markings na susundan sa tamang pagsiset ng kanyang 2T pump. So ayun po yung ating procedure para sa tamang pagsiset ng 2T pump or auto lube ng ating 2-stroke Suzuki X4. Thank you po.